Hello everyone, magandang araw, magandang hapon, magandang gabi sa lahat. Yan, ang ganda po ng title natin na pag-uusapan ngayon sa aking content na to. Kanina po kasi may pakinggan ko yung homily ni Father Jomar Gatos. Yan, isa po sa mga pina-follow ko sa YouTube. Yan, sa YouTube, sa Facebook, ganun din. Ayan, napakaganda po nung kanyang homily kanina. Ito po ay patungkol sa ating mga nararamdaman. Diba? Yung joy and happiness na nararamdaman natin. Magkaiba po pala yun, ano? Kanina ko lang napagmuni-muni na magkaiba po pala ang joy and happiness. Joy and happiness. Ang joy ay yung tuwa or galak, at ang happiness naman ay yung saya. Ayun nga. Yung title ko sa video na to, sa content na to ay kung hindi ka masaya, pwede ka rin namang matuwa. O, di ba? Hindi ka masaya, pwede ka rin namang matuwa. Kung pag-isipan po natin mabuti, ako minuni-muni ko po talaga yan the whole day, yung homily na yan ni Father Gatos, which is totoo naman po talaga. Totoo po yung mayroong pagkakaiba yung joy and happiness, di ba? Actually, kahit nga sa Bible, di ba, parang hindi ko nakita yung word na happy or happiness, kundi joy. Di ba? Yung galak, yung tuwa. Kasi yun yung bilin ni Jesus eh, di ba? Maging joyful tayo. God gives us joy, not happiness. Ayan, napakaganda naman, di ba? Kaya guys, kung nakikita niyo si Ate Hilda, never ako nag-upload ng mga negativity po, positive lang. Kasi yun talaga yung nararamdaman natin. Siyempre, kung ano yung nararamdaman natin, yun yung dapat i-spread natin. Gamitin natin ang social media na makapag-share ng magagandang bagay, makapag-inspire, di ba? Kasi nga po yung sa panahon natin ngayon, dahil sa internet, akala natin ang lahat ay maganda or mapapadali. Dalawang bagay naman po talaga sa internet eh. Nakakapulot tayo ng maganda at parang mas, pag nagagamit natin sa mali, nakakapulot din tayo ng mga negativity, ng stress, di ba? Nagiging stressful ang buhay natin kapag kinakain tayo ng social media at kinukumpara natin yung buhay natin sa nakikita natin. For example, yung magagandang bahay, nagpo-post, nakikita natin may nagpo-post ng magagandang bahay, magagandang sasakyan, nagbabakasyon, nasa Bora, nasa Palawan, bagong sasakyan, di ba? Tapos makikita mo sa mga comments, sana all, sana oil, di ba? <laughs> Papasana oil na lang ang lahat. Nawawala yung happiness, di ba? Nawawala yung happiness natin kasi nakakaramdam tayo ng inggit, di ba?
Kaya nagkakaroon tayo ng kalungkutan, nakakaramdam tayo ng sadness. Ayan. So yun nga daw po, yung happiness na nararamdaman natin ay temporary. Temporary lang, nawawala, naglalaho, nauubos, di ba? Kasi ito ay panandalian lamang. Kasi nga, yung nagiging happy lang tayo, di ba, nakabili tayo yung gusto nating bilihin, nabili natin, di ba? Sobrang saya natin. Halimbawa, nagsipag ka sa pag-aaral kasi gusto mo na magkaroon ng achievement, di ba? May pagmalaki ka ng magulang, ng buong pamilya, di ba? Sobrang saya natin. Ano, sinagot ka ng minamahal mo, di ba? Yung minamahal mo, naging iyo, naging kayo ng minamahal mo, di ba? Sayang-saya ka, sobra yung happiness na nararamdaman mo. At yung namang joy, ang pagkakaiba namang joy, yung joy naman is it fulfill us. Yung fulfillment na nararamdaman naman natin ang joy. Nararamdaman natin sa ating kaloob-looban, di ba? Kahit pa nga sabihin natin na wala tayo ng mga bagay na mayroon yung iba, wala pa sa atin yung mga hinahangad natin ng mga bagay, pero kontento pa rin tayo sa buhay kung ano man yung mayroon sa harap natin, di ba? Kasi yung joy na yun ay nagmumula sa ating sarili. Choice natin yun na maging matuwa tayo, magalak tayo sa mga bagay na mayroon tayo. Kasi nagiging joyful lang ang tao kapag full of gratitude. Ayan, yun po yung karakter ng tao na palaging may galak ang puso, na marunong laging magpasalamat kahit sa pinakamaliit na bagay na natatanggap niya. Diba? Kapag nakatanggap tayo sa ating kaibigan, maliit man ito, diba? Ang saya natin kasi naalala tayo ng kaibigan natin. Diba? Kasi kung pagbabasehan lang po natin yung mga bagay-bagay, mga material na bagay. For example, yung mga literal pong mayaman, yung mga multi-millionaire, masasabi ba natin na masayang-masaya sila sa buhay? Eh, hindi nga po sila makalabas mag-isa. Kailangan lagi silang may bodyguard, di ba? Lagi silang may takot lumabas, di ba? May bulletproof pa, di ba? Yung mga sakyan nila, may bulletproof, di ba? Mga takot mawalan ng pera, o di ba? Minsan pa, dahil sa sobrang dami ng pera, pati asawa nila pinagsasawaan, di ba? Pag lagi tayo nagpapasalamat sa mga bagay na nakikita ng ating mga mata, sa pagdilat pa lang ng ating mata, yung paghinga natin, malaking grasya ng Diyos yan sa atin, di ba? Yung hangin na i-inhale natin, di ba? Biyaya ng Diyos yan. So bakit mo hahanapin yung mga bagay na wala pa sa'yo, di ba? Bagkus magpasalamat lang kung ano yung mga nandyan, di ba? Magpasalamat at doon tayo tunay na nakakaramdam, doon tayo makakalasap, makakaranas ng tuwa sa ating puso. Yun nga po, ang joy daw po ay inside job. It's our choice. Choice natin yung kung gusto natin magalak or malungkot.
Isa pa po, para makaranas po tayo ng joy, ng tuwa sa ating puso, gumawa po tayo ng mga bagay na ikakatuwa po ng unang-una ng ating Diyos. Ano po yun? Yung magbigay po tayo sa ating kapwa. Hindi naman po kailangan maging mayaman muna tayo para makapagbigay po tayo. Kahit ano pong bagay na mayroon na tayo na pwede nating i-share, ay i-share po natin. Kasi ang pagsiserve nga daw po kay Lord ay pag-serve din sa tao. Once na nag-serve po tayo sa tao, nag-serve na rin po tayo sa Lord. So, ano-ano yung mga bagay na pwede natin i-serve sa ating kapwa? Time, talent, service. Diba? Pwede nga halimbawa yung time natin sa mga kaibigan natin na nalulungkot, di ba? Nalulungkot, nakaranas ng mga problema, pwede natin siyang bigyan ng time na makausap, makapaglabas ng mga hinaing, ganon. At yung time naman natin na magkaroon tayo ng sariling pakikipag-ugnayan sa Diyos. Pangalawa, yung talent. Kung may talent po tayo, i-share po natin sa iba. For example po, sa aking kalagayan, dahil ako po ay mahilig po talaga ako, or si Lord po siguro talaga ang nagbubulong sa akin ng pagbibigay or na makapag-serve po ako sa tao. For example po ay yung aking mga staff po. From the beginning po, tumatanggap na ako ng mga staff ko na wala po talagang kaalam-alam sa parlor, as in zero knowledge, tinatanggap po sila. At sila po ay nag-start na aking taga-shampoo lang. Nag-umpisa po sila ng taga-shampoo. Pero minomotivate ko po sila na matuto ng mga bagay na kaya muna nilang gawin. Mag-i-start po muna sila sa pag mamanicure. Ipupush ko po talaga sila doon. Tuturuan ko po sila unti-unti, unti-unti, hanggang po sa matutunan po nila yon. Tapos sa pag-blower, basta yung kung ano lang po muna yung kaya nilang gawin, doon ko po muna sila igaguide, tuturuan, hanggang sa unti-unti matuto na po sila. Kaya po marami po talaga sa mga staff ko na umalis na sa akin, ito na po yung kanilang pinagkakakitaan din. Pangalawa po, nagbibigay po ako ng mga free service, free haircut sa mga school, ayan, mga graduating, pag may graduation, bago mag-graduate, ayan, nagbibigay tayo ng free haircut sa mga school, mga barangay, sa mga senior, ayan. And then, kagaya po last March, nagbigay po tayo ng mga kagamitan, mga gunting. Ayan yung title po ng ating ginawang programa na Gunting Suklay para sa Kabuhayan. So, nag-free training po yung binigay natin, free training na may mga pinamigay pa po tayong mga kagamitan like gunting, suklay, kumpleto po yon. Mga nipper, namigay po tayo. So, alam niyo ba, pag ginagawa po natin yon, iba po talaga yung feeling.
Yun po talaga yung tunay na joy na mararamdaman po natin. Hindi po happiness, kundi tunay po na joy na kahit alam mo na ikaw mismo ay wala din, kahit alam mo na ikaw mismo may sarili ring problema na kinakaharap, pero nandun yung joy eh. Nandun yung joy, yung peace na pagtulog mo, salamat Lord na nagawa ko po ito, di ba? Pero yun ay sa guidance ni Lord dahil maganda yung ating layunin, ibibigay po talaga niya yung mga tamang tao para mabigyan ng katuparan yung ating adhikain. Ayan po ang kahulugan ng joy, yung contentment and peace, di ba? Yung kaya natin magbigay ng walang hinihinging kapalit. Ano po, dun po tayo makakaramdam ng tunay na galak at tuwa. Sinabi po ni Tom Hanks, kilala niyo po ba si Tom Hanks? Isa po ito sa paborito kong actor. Yan, Hollywood actor si Tom Hanks. Napakagaling na Hollywood actor. Ang sabi po niya, ang tatlong sikreto, three secrets of joy. One, be kind. Two, be kind. And three, be kind. O, di ba? Ayan po ang tatlong sikreto lang po pala ng tunay na joy. Po, kung nakakaramdam po tayo ng kalungkutan, ng sadness, di ba? At feeling natin na may mga hinahanap tayong mga bagay-bagay na kulang sa buhay natin, isa lang din po ang sikreto nun. Papasukin natin ang Panginoon sa ating buhay, sa ating puso. Ayan. Kung kayo man po ay nakakaranas ngayon ng joy, congratulations! Ngayon naman po kung nasa happiness, okay? Masaya kayo, okay din naman po yun. Pero siyasatin po natin mabuti kung yun po ba ay tunay na nararamdaman natin. Gusto po ba natin ng happiness lang o ng joy? Diba? So, sabi nga po ni Father Gatos, choice natin na maging matuwa. Choice natin maging joyful tayo or maging happy lang. Thank you so much po sa panonood sa ating video, sa nanonood ng aking video. Maraming salamat. At ito po talaga ay nais ko lamang pong i-share yung magandang bagay na natutunan ko sa homilya ni Father Jomar Gatos. Ayan. Pwede niyo po rin siyang i-follow kasi para marami rin po kayo ma-inspire po kayo sa mga homily ni Father Gatos. Ayan. And maraming salamat po. God bless to all. Enjoy life and keep on smiling.